Hello, hello mga fish lover. Ito na po yung mga bago kong isda, mga alaga kong isda kasi yung mga alaga kong koi fish, naibinta ko na. Yan. Dalawa lang po yun hindi nabinta kasi may sabi ng bumili, eh, may mga sugat-sugat raw. Yan. Kaya po ina-reject yung dalawa. Yan po. Nabenta na yun 19 pieces na koi fish ko. Ayan. Pinalitan ko na ng tilapia. Ayan po. Mga hybrid tilapia po to. Ayan. Bigay lang po to itong mga bago kong mga isda, yan tilapia, mga hybrid tilapia, red tilapia. Yan. Kasi nag-harvest yung auntie ko dun sa kanyang pond, fish pond. Kaya yan, nanghingi ako. Yan, binigyan ako. Yan, lalaki ng tilapia na binigay sa akin. Yung mga fry po ito, itong mga maliit, yung dalawang malalaki, yun. Mga dalawang malaki. Yun talaga mga harvest nila. Tsaka itong mga maliliit, yun sa pangalawang pond po nila to, mga fry. Yan. Yung mga dalawang malalaki. Yan. Ang ganda naman pala tingnan. Yan. Yan ang mga bago kong alaga. Sa ngayon lang yan. Kasi pang-ulam lang ba? <laughs> Nabenta ko yun eh. Mga alaga ko. Kaya yun.